Sama-sama tayong magiging saksi! Pensyon ng mga taga-gobyerno napunta raw sa ayuda. At yan ang alegasyon ni Senadora Imee Marcos kaugnay sa pagsingit umano sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa twenty twenty-four national budget. Itinanggihan ng ilang kongresista, saksi sina Mab Gonzales at Tina Panganiban Perez.
Ayuda para sa tinatawag na near poor ang target ipamahagi sa pamamagitan ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program ng D S W D.
Sila yung nagbabayad ng buwis, pero kadalasan nga lahat ng programa namin sa aming departamento ay nakatuon sa mas mahihirap pa. Pero sila yung tumutulong sa ating ekonomiya, pero sa oras ng kanilang pangangailangan, saan sila kakapit?
Pero ayon kay Senadora Imee Marcos, para mapondohan ang AKAP, maraming kinaltasan na dapat sana'y binigyan ng pondo sa national budget. Dati nang pinagdudahan ng mga senador na gagamitin ang AKAP para makakalap ng pirma sa People's Initiative. Bagay na dati nang itinanggi ng D S W D at ilang kongresista.
Eh, kung saan-saan yata kinuha, nagugulat ako, yung seventy-one billion doon sa Public Works na puros foreign funded. Ito yung malalaking flagship project na kailangan na kailangan ng bansa. Pati yung mga pensyon, yung mga retirement fund, kasama rin yung ten billion ng military, tinanggal din sa budget. Paano naman ito?
Pinabulaanan ni House Deputy Speaker David Suarez na mababawasan ang pensyon ng mga retiradong government worker at military personnel. Nanindigan ng isang kongresista, dumaan sa tamang proseso ang lahat.
It is a very grave accusation that should be studied very carefully and investigated. Paano po natin masasabi na hindi dumaan sa proseso? Eh kayo nga po ay nag-signify, you showed your intention, uh, you showed your approval of the same by giving that signature.
Sabi ni Senate Finance Committee Chair Sonny Angara, batid niya ang paglalagay ng Kamara ng programang AKAP sa budget.
Nakalagay lang is it's a parang anti-poverty program. So similar. So nung nakita namin, parang similar siya sa A I C S. Pero siguro binigyan lang ng pangalan ng ibang pangalan para may branding yung house. Diba? Hindi sa BICAM yun, sa H G A B, yung tinatawag na H G A B. After N E P, submit ng N E P ang D B M, H G A B.
Ipinunto naman ni House Committee on Appropriations Vice Chair Raul Angelo Bongalon ang pagpapatanggal anya ni Senadora Marcos ng labintatlong bilyong piso mula sa budget ng four Ps kaya napagkaitan ng ayuda ang maraming nangangailangan. Si Marcos nga raw dapat ang imbestigahan, lalo't simula pa noong twenty twenty-one, nagre-realign na siya ng four Ps budget kada taon. Pero sagot dito ng senadora, deadma.
Sa Senado naman, nagpatuloy ang pagtalakay sa economic provisions na gustong amyendahan sa nineteen eighty-seven Constitution. Pinagtuunan ang pagluluwag sa pagmamay-ari ng mga dayuhan sa mga paaralan na sa ngayon ay hanggang forty percent lang. Ayon sa mga senador, ang pinag-uusapang pagluluwag para lang sa higher education o mga kolehiyo at technical at vocational schools.
The intention is to keep basic education in the hands of uh, Filipinos.
If we allow foreign, uh, foreign citizens to control, uh, own, and administer uh, the institutions that we are looking at, that may uh, be prejudicial to our Filipino culture, uh, values, moral, and spiritual matters. Baka it, they may be in danger.
Sabi ng isang Pilipinong nagtuturo abroad, maraming bansa na sa rehiyon ang nagbukas ng edukasyon sa mga dayuhan.
Providing a globally uh, competitive and world-class education to all of these uh, fifty-seven million young people uh, is just beyond the financial resources of the government yet.
Pero tanong ni Senador Risa Hontiveros, posible bang bilihin ng mga dayuhan ang mga paaralan sa bansa?
That would be my interpretation, that basically that what that is what ownership would allow them to do.
Pero ibang usapan daw kung state university tulad ng U P at P U P.
In my opinion, cannot sell. No? We are not even allowed to sell, to alienate property, uh, property, property natin, uh, real estate, even to another government agency. No? Uh, unless, of course, it's by act of Congress.
Para sa G M A Integrated News, si Mav Gonzales,
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
saksi.
Nasagip ang apat na babaeng paalis sana papuntang Thailand bilang mga turista pero magtatrabaho pala bilang call center agent sa Cambodia. Babala ng Bureau of Immigration, modus ito kung saan pangako sa mga biktima, hindi sila magbabayad para sa recruitment. Pero bago pa man makaalis ng bansa, may utang na sila sa kumpanya. Natatali umano ang mga biktima at pinapwersa maging scammer at maging bahagi ng sindikato. Paalala ng B I sa P O E A o sa accredited recruitment agencies lang maghanap ng trabaho abroad.
Hindi na raw magugulat si Vice President Sara Duterte kung dadami pa ang mga testigo, paratang at pag-atake sa kanya. Sagot ito ng Vice Presidente kasunod ng testimonya sa Senado kahapon na kumukuha umano siya ng armas kay Pastor Apollo Quiboloy. Saksi si Ian Cruz.
Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines.
Sa pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa thirteenth Biennial National Convention ng Chinese-Filipino Business Club Incorporated, hiningan namin siya ng pahayag kaugnay sa alegasyong nakakuha siya at kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng mga bag ng baril mula kay Pastor Apollo Quiboloy.
Meron na po kaming nahanda uh, na statement at uh, video para sa sagot namin uh, sa statements ni Rene and uh, i-release namin mamayang hapon.
Thank you, ma'am, sir.
Confirm na nakakapunta nga kayo dun sa Glory Mountain na binabanggit niyo.
Meron na kaming hinanda na statement sa, sa claims ni Rene. Ilalabas namin yun mamayang hapon.
Pagsisiwalat ng dati umanong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa si alias Rene sa pagdinig ng Senado, nangyari ang umano'y pagbibigay ng armas sa mag-amang Duterte sa Glory Mountain na pag-aari ni Quiboloy sa Davao City.
Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Hinihinga namin ng pahayag si dating Pangulong Duterte habang naglabas naman ng video statement si V P Sara. Isinasang tabi ng bise ang mga alegasyon ni alias Rene at sinabing nakagawian na raw sa Pilipinas ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Vice Presidente.
Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo. Hindi ko ikakagulat kung dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon.
Naniniwala raw si V P Sara may tamang panahon para sa lahat at ngayon daw ay dapat niyang unahin ang kanyang tungkulin.
Panahon ngayon ng aking pagtatrabaho. Tutuparin ko ang sinumpaang tungkulin. Uunahin ko ang mga tunay na suliranin. Uunahin ko ang Pilipino.
Sa pagdinig rin sa Senado, sinabi rin ng isang saksi na hindi umano pinapasweldo at walang benepisyo ang mga empleyado ng S M N I kung saan honorary chairman si Pastor Quiboloy. Itinanggi ito ng legal officer ng S M N I. Sabi ni Attorney Mark Tolentino, maayos daw na napapasweldo ang staff ng S M N I at masaya daw sila sa pamalakad ng management. Sa Kamara, nagpalabas ng subpina para sa pagdalo ni Pastor Quiboloy sa pagdinig ukol sa mga paglabag umano ng S M N I sa prangkisa nito. At kapag hindi siya sumipot,
Upon if next hearing, absent po ulit siya, I would say I think ready po yung uh, committee to seek po no for uh, to cite in contempt and seek the subsequent uh, arrest po.
patuloy naming kinukunan ng pahayag si Pastor Quiboloy. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Kinaalarma ni Pangulong Bongbong Marcos ang sumbong ng mga Pinoy na mangingisda na may cyanide fishing ang mga Chinese at Vietnamese sa Bajo de Masinloc. Ang China naman umalma sa joint patrol ng mga eroplano ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Saksi si Chino Gaston.
Mula Ilocos Region hanggang Mindoro Strait, sabay na nagpatrolya sa loob ng ating exclusive economic zone ang tatlong F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force at B fifty-two H Stratofortress bomber ng U S Air Force kahapon. Ang joint patrol ng dalawang bansa inalmahan ng China. Ayon sa Southern Theater Command ng kanilang People's Liberation Army, pang-uudyok ng gulo ang Joint Air Patrol at hayagang hinahype o pinapalaki pa raw ito. Minonitor daw nila ang Joint Air Patrol at nakabantay ang kanilang mga tropa para ipagtanggol ang kanilang soberanya. Pero hindi natitinag ang Philippine Air Force na handa raw ulitin ang Joint Patrol.
It's not directed towards any country. It's just a simple exercise uh, to promote uh, regional peace and security and of course, yung sinabi ko nga kanina, to promote the rules-based order. It's part of uh, exercising our rights, especially within our territory and within our exclusive economic zone.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng D F A tungkol sa pahayag ng China. Ayon sa isang security analyst, ang pahayag ng China ay dahil sa nangangamba ito sa pakinabang ng Amerika sa Pilipinas.
China is treating us really like a tribute, uh, as a tributary state, as a vassal state.
Oo.
We would provide the Americas the access so that they can conduct the necessary military operations against any aggressive actions by China.
Ang sumbong naman ng mga Pinoy na mangingisda tungkol sa umano'y cyanide fishing ng mga Chino at Vietnamese sa Bajo de Masinloc, ikinaalarma ni Pangulong Bongbong Marcos.
The best that we know is that there really is, as far as I can, as we can tell. Uh, sabi ng B F A R, talagang merong ginagamit. Meron naman nagsasabi, matagal na lang ginag- matagal nang ginagawa yan. Uh, and I do know that there are cases of cyanide fishing before, uh, even here in the Philippines. But I think the, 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 the reason that it has been become more alarming is that it has become uh, more prevalent. If we feel that there is enough ground uh, to do so, we will.
The Philippine Coast Guard is uh, currently coordinating with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and, uh, of course, uh, with uh, marine scientists, no, uh, to look into the reports of uh, cyanide fishing that uh, uh, allegedly um, destroyed the marine environment in Bajo de Masinloc. So uh, right now, that is um, our collective action.
At hindi lang daw Bajo de Masinloc ang titingnan. Noong nakaraang taon, umikot ang P C G, B F A R at U P Marine Science Institute sa ilang bahura sa West Philippine Sea. Nakatakda na raw nilang ilabas ang resulta ng ginawa nilang pag-aaral sa susunod na buwan.
The U P Marine Science Institute will be conducting a forum, no, um, for them to uh, disclose to the public uh, the result of their uh, findings in Rozul Reef and Escoda Shoal.
Ayon naman sa Office of the Solicitor General, kailangan ng seryosong factual verification pagdating sa alegasyon ng paggamit ng cyanide bago makapagsampa ng reklamo sa International Court laban sa mga gumawa nito. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Giit naman ng Chinese Embassy sa Pilipinas, walang basehan ang alegasyon na gumagamit ng cyanide ang kanilang mga mangingisda. Muli rin nilang iginiit ang kanilang soberenya sa Bajo de Masinloc kahit bahagi ito ng ating exclusive economic zone.
Nangangamba po ang Labor Department at grupo ng mga employers sa posibleng maging epekto ng panukalang isang daang pisong dagdag sa arawang minimum wage. Saksi si Bernadette Reyes.
Hindi pa man tuluyang naisa sa batas ang isandaang pisong legislated minimum wage hike, malaking hakbang na raw ang pagkakapasa nito sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado. Kung magpasa ang Kamara ng katulad na panukala at lagdaan ito ng Pangulo bilang batas, aabot sa mahigit pitong daang piso na ang minimum wage sa Metro Manila para sa mga nagtatrabaho sa non-agricultural sector. Tataas din sa iba pang rehiyon at sektor.
Makapadala ng mas malaki sa ano, sa pamilya, madagdagan.
Pambili ng bigas, ganun. Para sa isang araw.
Kaya nakikipag-ugnayan ng Federation of Free Workers sa mga mambabatas para mapabilis ang pagsasabatas nito.
Kumpara sa mga manggagawa sa ibang bansa, huli na huli po tayo sa sa Pilipinas sa sahuran. Kaya po yung ating mga manggagawa ay umaalis sa atin, mapupunta sa Malaysia, pumunta sa Singapore, iba sa Indonesia.
Pero pangamba ng Labor Department at ng grupo ng mga employer, baka hindi kayanin ng lahat ng kumpanya ang dagdag minimum wage.
Alam po natin na karamihan po ng ating mga negosyante nandun sa maliliit na kategorya.
Yung mga maliliit ngayon, umaangal na riyan dahil marami ron, di, di, hindi makakasunod. Yung mga micro, eh dadagdagan mo ng one hundred fifteen to twenty percent i-increase mo. Anong palagay mo mangyayari sa mga ninety percent na yan? Eh kalahati nun ng pandemya nagsara.
Mabigat sumuro mo kung one hundred. Kasi depende ho kasi sa volume ng tao eh. Nakadepende kami sa gawa eh. Eh paano pag wala?
Ayon sa Department of Labor and Employment, may mga negosyong maaaring humiling ng exemption sa pagbibigay ng wage hike. Kabilang na dito ang mga negosyong hindi higit sa sampung empleyado o di naman kaya yung mga negosyong may kapital ng tatlong milyong piso pababa. Ang may-ari ng kainang ito, posible raw magtaas na lang ng presyo para mabawi ang idadagdag nilang pasahod.
Kung yun po talaga yung uh, nasa batas, uh, susunod naman po kami. Pero sa kabila po nun, uh, kami mapipilitan rin po sigurong maapektuhan yung mga presyo namin.
Ayon sa isang ekonomista, maaari talaga magresulta sa tinatawag na wage price spiral ang dagdag sahod.
Nagtaas ka ng wage, that is going to be added production cost, no, for firms. They charge higher price, which will eventually be passed on to consumers, no? So inflation, no? Kasi Hihingi na naman ng panibagong round, no, ng wage increase.
Para pong uh, ano yan, chain reaction. Kaya ang lagi pong namang tinatanaw ng DOLE, sana mabalanse.
Opo.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Walong sasakyan sa Anahaw Street, Barangay Veterans Village, Quezon City, pinaghahatak sa clearing operations ng M M D A. Natikita ng dalawamput walong sasakyan. Nagkatensyon pa ng murahin ng mga lalaking ito mga tauhan ng towing service para pigilan ang paghatak sa isang S U V.
Kausap na namin yung pulis kanina, kaya kami na gano'n yan, pinagtikatan na namin yan.
Dumating din ang may-ari ng sasakyan at pinayagan na siyang kunin ito.
Under the laws of Philippine Traffic Rules and Regulations, once a car is ticketed unattended and you won't be able to remove it, we have the right to tow it.
Just like, just like that.
Sir, we gave you more than five minutes already.
Police mobile naabutang nakatigil sa bahagi ng Chino Roces Avenue Extension, Makati City kung saan bawal pumarada. May nakapaskil pang signage doon na bawal pumarada.
Bakit po kayo nakaparada dyan?
Uh, for police visibility po, ma'am.
Nang amin pang tanungin, sabi ng mga pulis, meron daw silang nirespondihan sa lugar pero hindi nila maaaring idetalye. Sa bahaging malapit sa boundary ng Makati at Taguig, may mga nakaparada ring jeepney sa magkabilang gilid ng kalsada. Ang ibang jeepney driver nagpapahinga raw. Ayon sa kapitan ng Barangay Magallanes, lagi silang naninita pero bumabalik pa rin ang mga jeepney. Wala rin daw silang paniket sa mga lumalabag. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Pinaaga ang pagtatapos ng school year para sa mga public elementary at high school ngayong taon. Ayon sa DepEd, bahagi ito ng transition para unti-unting maibalik sa Hunyo ang school opening. Saksi si Mark Salazar.
Malakas ang panawagang ibalik na sa dating Marso ang bakasyon ng mga bata at Hunyo ang back to school. Panawagang narinig ng DepEd at sinang-ayunan.
Because ito yung talagang gusto ng tao, nag-decide na tayo that we should go back, but we have to do it gradually para hindi maapektuhan naman. Dahil learning recovery mode po talaga tayo ngayon.
Sa department order na inilabas kahapon ng DepEd, May thirty-one, twenty twenty-four ang magiging last day ng klase sa public elementary at high school. Mas maaga ito ng dalawang linggo kumpara sa pagtatapos noong twenty twenty-three.
We adjusted the current school calendar, so we will now be ending by May thirty-one. Yun yung last day natin ng school calendar for this school year. Uh, tapos nun, ang school break ay magsisimula from June one until July twenty-eight. Kasi ang first day of classes natin would be July twenty-nine, twenty twenty-four. This is for the next school year.
Dahil sa adjustment na ito, nabawasan ng pitong school days ang mga bata para sa school year twenty twenty-three to twenty twenty-four.
Actually, pag nung binilang namin, one hundred seventy-nine uh, school days pa rin tayo this year. So hindi ganun kagrabe yung nawala po.
Dalawa ang dahilan kung bakit gustong ibalik sa Marso ang bakasyon. Una, hindi naman daw makapag-concentrate ang mga bata sa napakainit na school sa kasagsagan ng summer. Pangalawa, magastos mag-operate ng mga school kapag tag-init dahil sa electricity at water cost. Base sa napagkasunduan sa mga konsultasyon ng DepEd, sa school year twenty twenty-four to twenty-five, May sixteen na ang bakasyon. Sa twenty twenty-six, April na ang bakasyon. Hanggang bumalik na ng Marso ang bakasyon sa twenty twenty-seven. Ang mga private elementary at high school naman ay malayang magpasya kung babaguhin din ang kanilang school calendar.
Sa private schools naman po natin, meron kasi silang leeway talaga na sumunod sa atin or have their own uh, opening of classes or dates for opening of classes and end of school year.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Rumagasa ang tubig sa pag-apaw ng sapa sa California, kasunod ng malakas na bagyo na tumama doon. Bumaha rin sa mga kalsada sa iba't ibang lugar at nag-iwan ng malawak na pinsala.
Tinatawag nitong atmospheric river storm. Naghahanda ulit ang mga residente at mga otoridad sa malalakas na pag-ulan sa mga darating na araw.
Pinagdiriwang ngayon ng fur parents ang Love Your Pet Day.
Ayon sa mga eksperto, maraming benepisyo ring nabibigay ang pag-aalaga ng mga hayop. Saksi si Darlene Cay.
Karamihan sa pamilyang Pilipino may pet o alagang hayop. Katunayan, sixty-four percent ng Filipino households ang may pet o alagang hayop sa bahay ayon sa isang S W S survey. Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang pinakamamahal nating pets. Happy Love Your Pet Day! Patingin nga ng inyong best friends. Mula mga aso, pusa, hanggang tilapia, talagang proud na proud ipakita ng ating mga kapuso. Pero ang tatlumpu't limang taong gulang na si Michelle, hindi lang isa, dalawa, tatlo ang pets. Meron siyang dalawampung alagang hayop. Labimpito ang aso, tatlo naman ang mga pusa.
Nung nag-start ang pandemic, syempre bawal lumabas. Uh, bumili kami ng husband ko ng isang mini pinscher, yung lalaki. Tapos ito, pangalawa. Ito, after two months, si Basha. Tapos, hanggang sa na-in love na ako sa kanilang dalawa. Dumami sila ng dumami.
Talaga raw hindi maipaliwanag na ligaya ang naibibigay sa kanya ng kanyang fur babies. Kaya nga ito, nagpagawa pa sila ng rooftop para sa kanilang pets.
Kahit na mapagod ako sa pag-aalaga sa kanila, paglilinis ng mga kalat nila, pagpapakain, hindi ko iniinda yung pagod. Sobrang saya ang binibigay nila sa akin. Tunay na stress relievers ko sila.
Dumami ang mga alaga ni Michelle hindi dahil bumili siya ng bumili, dahil gusto niya ring mag-adopt at mag-rescue ng stray animals. Ang pinakahuli niyang ni-rescue, isang aspin na nasagasaan at pinabayaan na lang sa kalsada. Hanggang sa binuo niya ang grupong Tales of Hope, isang samahan ng pet lovers sa kanilang lugar, na layong bigyang kalinga ang mga inabandona at inabusong hayop.
Ini-start ko sa stray feeding. As much as possible, kada lalabas kami may bit-bit akong dog food, cat food. Hanggat papano maibsan ko yung gutom kahit isang araw man lang nila.
Ayon sa isang psychiatrist, marami raw talagang benepisyo sa mental and emotional well-being ang pagkakaroon ng mga alagang hayop. Sabi nga ni Mariah, sobrang clingy ng kanyang pets dahil daw sa kanyang fur babies, nararamdaman niyang marami sila sa bahay. Kwento naman ni Refuge, ang pet dog daw nila ang sumasaway sa mga humahawak sa kanilang mga halaman. Siya rin daw ang nakakahanap sa cellphone, ballpen at pera sa bahay. Dahil labis na pagmamahal ang ibinibigay sa atin ng ating pets, hindi ba tama lang na suklian din natin sila ng sobrang pag-aalaga at pagmamahal?
Very important po na um, number one, kompleto po ang bakuna. Kasama po dito ang pagpapakapon or spay and neuter um, para po maalagaan natin sila ng mabuti.
At ngayong mainit ang panahon, importante rin daw na lagi silang painumin ng tubig, huwag ibilad sa araw at iwasan ng suotan ng damit at sapatos.
Kung hindi po natin kayang mag-commit um, in giving them time, um, adequate time, exercise, and the love that they deserve, um, siguro mas mabuti pong wag na po muna tayong kumuha ng mga pets kung hindi pa tayo ready for the lifetime commitment.
Yung mga alagang hayop natin ang mga tanging nilalang sa mundo na hindi ka huhusgahan, hindi ka hihingan ng kapalit at higit sa lahat, mamahalin ka ng walang hanggan. Kaya dapat sa abot ng ating makakaya ay mahalin natin sila, hindi lang dahil Love Your Pet Day, kung hindi sa bawat araw ng kanilang buhay. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay, ang inyong saksi.
Kinundina ni Dominic Roque ang mga anyay mapanirang pahayag ng entertainment vlogger na si Cristy Fermin.
Hindi raw totoo ang mga malisyosong pasaring na nagdikit pa sa dalawang politiko. Saksi si Aubrey Carampel.
Sa pahayag na inilabas ng kanyang mga abogado, binasag na ni Dominic Roque ang pananahimik sa ilang isyong lumutang sa gitna ng breakup nila ng dating fiancé na si Bea Alonzo. Kabilang ang mga akusasyong isiniwalat ng entertainment vlogger na si Cristy Fermin sa kanyang vlog. Malicious and defamatory daw ang sinabi ni Fermin na may politikong benefactor si Dominic na siyang nagmamay-ari ng tinutuluyan niyang condominium unit. Idinikit daw sa issue si Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos, na matagal na niyang kaibigan at may-ari ng inuupahan niyang unit. Nahihiya raw siya at humihingi ng paumanhin kay Mayor Bullet at sa kanyang pamilya na nadadawit sa issue. Humingi rin ng paumanhin si Dominic kay dating Congressman Bong Suntay at sa pamilya nito na nagdulot ng pagdududa sa sexuality ng dating kongresista. Pagdidiin pa, walang gas station na pagmamayari si Dominic. Sabi ni Suntay, may mga naglagay daw ng malisya sa pagkuha niya kay Dominic bilang brand ambassador.
Kahit hindi niya pangalanan, siyempre pagka sinabi mo na eh, sino ba naman yung politiko na may may-ari ng ah, gasoline company. Eh tapos nun, pa if you go to, eh, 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 po, siyempre there are malicious people na, uy, ito, may, may picture kasama si ako na, na, yan nga, yung contract signing namin for gas station. Oh, binigyan, binigyan ng gasolinahan.
Matagal na raw niyang kaibigan si Dom na nakilala niya dahil sa kanilang hilig sa pagmumotorsiklo.
That gesture of friendship, that gesture of wanting to help a friend, was twisted by some people. Diba? Na ginawang malicious, ginawang chismis, which is unfair. Buti kung ako lang. Eh, paano yung mga, yung pamilya ko, yung anak ko, yung asawa ko? Diba? Eh, ano yan eh? You're affecting so many people in, in, in that process.
Pinag-aaralan na rin daw nilang maghain ng reklamo.
Si Bullet also wants to file. Ako, I'm talking to my, uh, my lawyers also on what we could do.
Alam daw ni Dominic na bilang isang celebrity, bukas ang kanyang buhay na pag-usapan ng publiko. Pero lumagpas daw ng hangganan ng protected free speech si Fermin at sinadyang magdulot ng pinsala sa integridad at dangal ng apektadong mga individual. Hindi rin daw sinikap ni Fermin na kumpirmahin ang anilay defamatory statements kay Dominic. Pagdidiin pa ni Dominic, hindi sila nag-away ni Bea dahil sa prenuptial agreement. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag si Mayor Bullet at si Cristy Fermin. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Bahagyang natuldukan ang napakalamig na panahon sa Tokyo, Japan.
Kaya nakalabas pa ang mga residente para masilayan ng cherry blossoms.
Ayon sa ilang residente, laking gulat nila sa biglaang pag-iba ng temperatura ngayong araw mula kahapon kung kailan balot na balot sila. Marami sa kanila ang namasyal at bumisita sa mga namumukadkad na sakura o cherry blossoms, tanyag ng mga bulaklak sa Japan.
Pero hindi na kailangan mag-Japan para makakita ng mga namumukadkad na kulay rosas na bulaklak. Meron din yan sa Malungon, Sarangani. Pinapasyalan naman doon ang mga pink trumpet trees at inaamoy pa ng mga turista ang bango ng mga bulaklak. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.